Good morning, guys! Welcome to my vlog. For today's video, guys, ayan. Gawa tayo ng list. Ano, bali isulat natin dito, ipaskil natin doon sa labas ng tindahan kung ano yung laman ng ref. Ano. Kasi ayaw ko mag-display ng mga bote-bote. I-display mo dyan kasi pag-display mo dito, guys, sa harap ng tindahan, mga bote-bote masisira lang. Ano?
May homie kayo?
Wala. Kaya, yun. Nagawa ako ng dito. Dito natin isulat. Kasi pag ilagay mo naman doon sa labas ng ganito, ay hindi ganito, karton or papel, idikit mo doon sa labas ng tindahan. Sa dami ng mga bata rito, meron merong bubuklat. Sisirain nila. Sisirain nila. Ito. Iangat-angat din nila to. Yun nga guys, kahit ito, iangat-angat pa nila to. Ginagano nila yan. Kahit paano, hindi siya basta masira. Pag ito, ilagay mo ito. Plywood. Hindi siya yung siya masira agad. Sa sobrang ano, sa sobrang dami ng mga bata dito, talagang merong makukulit, no? Bagay, pag bata, ganun talaga. Kadalasan, makukulit. Kaya, ako na lang mag-adjust. <laughs> No? Kailangan ko rin siyang isulat dito, guys. Kasi katulad ng load. Yung iba, nagtatanong. Yung iba naman kasi titingin lang kung merong nakapaskin o wala. Tingnan lang nila dyan sa labas. Pag wala silang nakikita, dadaan na lang. Kaya, mas mainam na, ayan. Actually, ginawa ko na siya. Ayan. Kunti pa lang. <laughs> Pero madagdagan pa yan. Kunti pa lang yung naisulat ko dito. Ayan. Lawit, eh, kawit mo lang yan dun sa labas. Ayan. Kailangan ko ng ganito. Kasi sanay na sila talaga na lilingon na lang. Ayan. Okay. For this video, ano, ito gawa natin. Thank you for watching, guys. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please like and share, comment, and react.